So sinabi mo, hindi natatakan yung passport mo. Hindi mo naalala yung pinakita ko nung nakaraang hearing. Ito yung passport mo. May tatak o tatak kuno dyan sa Sabah.
Hindi ko alam po kasi saan galing kasi ang alam ko yung babae ang bahala diyan.
Yung babaeng bahala dyan. Pero ito, oh, pinapakita ko sa inyo.
Opo.
Pinakita na namin ito nung nakaraang hearing. May tatak yung passport mo, entered Sabah.
Alam ko.
So may tatak.
Opo.
Ang problema, hindi nagmamatch ang stamp sa totoong dapat na stamp kung Sabah talaga ang baba ninyo. According to these stamps, July 18 or basa ng iba July 19 kayo pumasok sa Malaysia, pero via Kuala Lumpur. Kasi yung ganyang klaseng stamp daw ay itatatak lang sa passport kung galing ng KL. Ha? At July 19 ka lang pumasok sa Sabah. Ayon sa stamp na yan. Sa makatuwid, nauna ka dapat sa Kuala Lumpur kaysa sa Sabah. Pero ang kwento mo noon hanggang ngayon, mula Pilipinas, galing sa Sabah. Dumaan muna ba kayo sa Kuala Lumpur bago sa Sabah?
Kuala Lumpur po.
Miss Shiela naman, Malaysia din.
Oh, Malaysia. Kasi pagdating kami sa Sempen na, may ano pa, biyahe pa kami. Biyahe kami tapos dalating sa isang lugar, Malaysia na 'yan. Nakainan araw kasi kami doon.
Bago tayo dun sa mga pinuntahan nyo pagkatapos ng Sabah, kung talagang pumunta kayo sa Sabah, kasi <laughs> pati dyan sa stamp na yan may duda eh.
Oh.
Sheila, sasabihin ko sa inyo yung napag-alaman namin galing sa mga kaibigan naming napagtanungan sa Sabah mismo kung saan kuno stinamp itong stamp sa passport nyo.
Opo.
Sila'y galing sa Democratic Action Party, sister party ng Akbayan Party sa Malaysia, at wala silang dahilan magsinungaling tulad ng duda namin sa sinasabi mo. Ayon sa kanila, wala kayong legal entry sa Sabah. Ah, pati yung stamp sa passport na nag indicate na dumating kayo sa Sabah, fake daw yung stamp na yan. Kinumpara nila sa totoong stamp na dapat tinatatak sa Sabah. Pero ang nakukumpirma nila, ito credible information na ng aming komite, subcommittee, dumating kayo sa Kuala Lumpur noong July 18. Kaya ang gusto kong malaman, paano kayo nakapasok, Shiela, sa Shemben na, kung totoo ito, at paano naman kayo dumating sa Kuala Lumpur?
Yung tatak lang yung passport na yun, hindi ko alam. Basta, pagdating kami sa Sempen na may biyahe kami sa isang lugar. Ilang days kaming
Bago yon. Bago yon, Miss Shiela. Bago yung pagkatapos ng Shemben na.
Hindi, wala.
Bago ng Shemben na, kung ayaw mo talagang sabihin na dumaan kayo sa Kuala Lumpur, dumaan ba kayo sa Bali, Indonesia, bago itong Shemben na?
Wala po.
Bago itong Sabah?
Yun ang hindi ko po alam. Basta yun na ang yung biyahe ko.
Hindi mo rin alam kung dumaan kayo ng Bali, Indonesia.
Wala, hindi kami nagdumating.
Wala.
O, ganito. Kasi panay kwentong barko ang pinag-uusapan natin. Sumakay ba kayo ng eroplano?
Hindi po.
Ever? Sa buong biyahe ninyo?
Hindi po.
Mula Pilipinas hanggang Malaysia, hanggang Singapore, hanggang Indonesia.
Wala po. Singapore meron.
Singapore ang merong eroplano.
Malaysia to Singapore.
Malaysia to Singapore. O, buti na lang inamin mo na nag-eroplano kayo mula Malaysia, Singapore dahil imposible talagang hindi kayo sumakay ng eroplano kasi ang stamp ng passport mo, entry stamp to Kuala Lumpur via Kuala Lumpur International Airport.
Opo.
Naalala mo bang dumaan kayo sa isang Malaysian airport bago sa Sabah?
Meron.
Meron. Malaysian airport.
Bago sa
Bago Shemben na.
Wala po eh.
Wala rin.
Oo.
Oh, pero itong verified information namin mula sa isang official na grupo sa Malaysia na yung tatak na entry stamp sa Kuala Lumpur galing sa Denpasar, Bali. Naalala mo, dumaan kayo sa airport sa Bali papuntang Kuala Lumpur International Airport?
Wala po.
Hindi rin. Ako, Miss Shiela, yung sa situational awareness nyo, dapat talasan ninyo <laughs> para makapagsabi kayo ng kompleto at totoo sa amin.
Hindi, kasi po,
Okay, from ano?
Siyempre na to isang, basta isang Malaysia, hindi ko alam kung yung Sabah na sabi nyo o ano.
Yung Shempen na mismo ay Sabah.
Sabah? Eh di, pagdating yan sa Sabah na yan, may sakay kami eroplano pupunta sa Malaysia, yung Kalumpo na sabi nyo, yun ba yun?
Kuala Lumpur.
Yung palang Metro Manila sa Pilipinas.
Baliktad. Ang alam nung credible sources namin, nag-Kuala Lumpur muna kayo bago itong Siempen na o Sabah.
Tapos, pagkatapos, Hindi po.
Okay. So from Kuala Lumpur, paano kayo pumuntang Singapore?
Eroplano po.
Eroplano yon. So nag-airplane kayo ulit. In total, sa biyahe nyo mula Pilipinas hanggang nung nahuli kayo ni Cassandra Leong sa Indonesia, ilang beses kayo sumakay ng eroplano?
Sabah to dalawa?
Dalawa. Sabah hanggang Singapore or Malaysia hanggang Singapore.
Hindi. Sabah, Malaysia at Singapore dalawa beses po.
So Sabah papunta sa ibang lugar sa Malaysia, tapos
Tapos Singapore.
Tapos Malaysia to Singapore.
Dalawa beses po.
Dalawang beses nag-eroplano. Kasama niyo pa ba si Alice papuntang Singapore mula sa Kuala Lumpur?
Opo.
Kasama niyo pa. So, eto pa isang gumugulo sa isip ko, Miss Shiela, ha. Ayon sa mga contacts namin sa Malaysia, kayo at si Wesley ay umalis sa Kuala Lumpur noong July 21, 2024. Bali malinaw na July 18 to July 21, nandun kayo sa Malaysia. Legally, gamit itong Philippine passport nyo.
Pero si Alice ay dumating sa Kuala Lumpur, or at least dumating yung passport ni Alice sa Kuala Lumpur, pero wala siyang exit record. Di tulad nyo, alam namin kung paano umalis ng Malaysia papuntang Singapore. So, alam din namin na si Alice ginamit ang Philippine passport niya sa Batam, Indonesia, kung saan kayo nahuli ni Cassandra. Alam din namin na hindi nire-renew ni Alice o ni Guo Huaping yung kanyang Chinese passport. So ang tanong din namin, na hindi ko itatanong sa iyo, pero o baka itanong ko rin sa iyo, paanong wala siyang record sa Malaysia? Alam mo ba?
Hindi po. Kasi sama sama naman kami.
Next question. Sabi nyo, pabalik kayo sana sa Singapore from Batam. Kaya lang nahuli na kayo sa Batam.
Opo.
So bago Batam, Indonesia, nasa Singapore na kayo. Nasa Singapore na kayo, ba't pa kayo nag-Indonesia?
Ah, kasi sabi ni Wesley, gusto daw siya pasyal sa iba lugar. Yun, kaya nauna na siya sa Indonesia.
Hindi pa ba sapat yung pasyal sa Singapore? Oh, sabi ni Sen Joel last time, ang gustong
At
Madam Chair,
pagpasyalan ni Wesley ay sa Singapore.
yeah, yung sinabi mo last
hindi sa
Okay, one
hearing.
Singapore, sa Batam.
related question from Sen Joel.
I just wanted to put on record, Madam Chair, I don't even need to ask questions because I will wait for my turn. It's just that last hearing, Madam Chair, Miss Shiela Guo made mention about it. I distinctly remember it. I'm sure the committee secretariat would bail me out. Ang sabi mo, Sheila, ang sabi ni Wesley, bored siya doon sa pinanggalingan niyo, kaya kayo nagpuntang Singapore. Yun ang sinabi mo last
Miss Sheila, huwag niyong interruptin ang senador, no?
Indonesia po.
And wait to be acknowledged.
Sorry po, sorry po.
Pwede mong sabihin ngayon na maaari kang nagkamali. Pero ang narinig namin lahat, kaya ka pupunta ng Singapore dahil bored si Wesley.
Ay, sorry po, baka mali lang ako ninig talaga kasi yung sa Indonesia kasi ang ano, ang naalam ko yung tanong niyo po.
So ano yung totoo?
So Sheila, again, na-bored sa Singapore, pumunta ng Indonesia. Kahit medyo naguguluhan kami doon.
Hindi kasi nakailan so po.
Nasa Singapore ka na eh. <laughs> Tapos gusto mong pumunta sa Indonesia.
Kasi nakailan days na po kami sa Singapore.
Okay, kaya na-bored.
Oh, hindi. <laughs> Meron din po. Kasi nakailan araw kami sa Singapore kasi hindi pwede kasi lampas ata isang buwan sa Singapore.
Ikaw, hindi ka pa na-bored sa storya mo, ano, like, Sheila?
Miss Sheila, nagugulat ako. Well, buti na rin, tulad ng naming mga Pilipino, bilang isang Asian din, nakakayanan nyo pang tumawa kahit sa prospect na 500 years na pagkabilanggo kung ma-convict kayo sa kahit isang count lamang ng money laundering, kahit sa low end na 7 years.
Sorry po.
Sana seryosohin nyo po itong hearing na ito dahil hindi lang ang Senado, hindi lang ang House nag-e-effort mag-imbestiga, pati yung mga executive at constitutional body sobrang interesado sa mga kaso ninyo at dapat sa Maikling panahon na lamang ng aming investigasyon at yung maikling panahon na lamang posible ng executive at ng constitutional bodies ng Pilipinas, pag-isipan niyong mabuti, humingi kayo ng payo sa abogado niyo, pag-isipan niyong mabuti, mag-cooperate seriously sa investigasyong ito.
Opo, opo. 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 Opo.
Kung gusto niyong medyo mabawasan yung pasakit, no, na maaring saluhin ninyo dahil sa consequences ng inyong mga iniimbestiga naming ginawa ninyo.